Hello guys! Ayan guys, napag-isipan ko guys, gusto kong babalik sa aking, ito yung unang hanap buhay ko before. Ayan, nagmamanicure at ko at nagpipedicure. Parang masasabi natin na magaling ako tungkol sa mga ingrown. <laughs> Ay, magaling ako tungkol sa mga ingrown. Ito yung mga bago ko mga binili na mga cutex guys. Ayan. Ayan, namimili ako ng cutex ngayon kasi gusto kong bumalik. Ayan, gusto ko tong kulay na to. Ayan guys, oh. Gusto kong bumalik sa ano, pang sideline ba? Ayan, ang ganda ng mga cutex ko ngayon guys. Ayan, bagong-bago yan. Ayan, ito yung mga bago kong binili. Ayan, kaya ayan, punta na kayo dito guys kung gusto nyong magpapalinis ng inyong mga kuko. At saka may mga art nails din ako guys. May mga art ako mga ganito. Ayan, yung mga ganito, mga beads na mga maliliit. Ayan. At saka ano yung price ko, very, very affordable, 'di ba? Ayan. Ang saya ko ngayon kasi nga ganito talaga ako noon nung ako ang ito pa mas active pa ako sa aking hanap buhay. Gusto ko marami akong cutex sa totoo lang. Kasi para yung mga customer ko hindi mahihirapan sa pag ano, hindi mahihirapan sa mga kulay na gusto nila. Gusto ko kumpleto ako. Ganyan. At saka, ito guys, <laughs> sa totoo, yung mga sticker ko, hindi pa talaga ako nakapamili ng nail sticker. Ito, nakita, alam mo, nagme-makeup din kasi ako guys. Tapos, sabi ko, may mga sticker pa akong mga natira. Kaya ito, pwede ko itong magamit sa mga kuko. Pang art nails ba? Ito, sa mga face sticker talaga to sa pagme-makeup ko. Ayan, kasi nagme-makeup ako before, nung kabataan ko pa, medyo bata-bata pa ako, nagme-makeup ako. Tapos ngayon, syempre, medyo may mga priorities tayo sa na inuuna natin sa ating buhay. So ngayon, medyo hindi na ako masyadong active. So ngayon, napag-isipan ko, gusto kong bumalik sa pagmamamanicure. Ayan guys, yan yung mga sticker ko. At saka magagamit ko yan sa nails. Ayan, kasi may mga glue naman ako. Ayan, may glue akong ganyan. Yeah. Oh. Ayan guys, oh, may paano pa ako ha. Ayan oh. May ano na ako. Anong tawag niyan? Print. Ayan. Naglalagay ako ng ano dyan guys. Dapat ano anak, apat or apat na ganito.
Kasi, alam nyo, yung nahinto ka sa pagmamanicure. Ayan. Yan, may gel polish ako. Yung nahinto ka sa pagmamanicure, syempre yung mga tao, wala na, hindi ka na nila pinuntahan. Kasi before, pinupuntahan nila ako dito. Kaso, sabi ko, nag-stop na kasi ako kasi may mga priorities nga tayo. Tapos ngayon, napag-isipan ko, gusto kong bumalik. <laughs> Gusto kong bumalik sa paglilinis ng mga kuko at sa mga ingrown, 'di ba? Kaya ang saya-saya. Kaya guys, ayan na. Punta na kayo dito. Kung <laughs> malapit lang kayo sa ano, sa lugar ko, makikita niyo Zone 3 Kalabay-Labay. Hanapin niyo lang si Evelyn. Ayan, Evelyn. Ganyan lang. Nasaan ba yung ano? Saan ba yung ano ni Evelyn? Ayan. Ayan, sana magustuhan niyo ang aking serbisyo. Kita-kits tayo. Thank you. Bye!